For the past five days, did you check on me? Did you look for me? I walked in the room, eyes are red, and I don't smoke banga. Did you check on me? Did you check on me? Did you notice me?
Meanwhile, meanwhile.
Nandito na kami sa Dingras, Ilocos Norte, dito sa kamag dito sa mga kamag-anak namin. So, na-meet na ng aking asawa, sila auntie, sila uncle, dito. So, ngayon, pinagluluto kami ng fresh na tilapia galing sa ano, likod ng bahay nila, fish pond.
Fish pond.
May fish pond sila doon. So, ipapakita namin sa inyo mamaya. Pero ngayon, papatikim muna natin kay Big Boss yung tilapia. Mm. Oh my goodness.
Ito mabain na mapano.
Sarap. Ha?
Ocho peso.
Oo. Hindi siya masyado sa sa isda. Puro siya kasing ano, steak lang. Yun lang ang alam niyang kainin kasi.
Pati na pare, para maka...
Steak.
Ah, pare, ha, ha.
Oh.
Basta gitna.
Yan lang ang alam niya.
Gitna lang talaga.
Pero dahil nandito siya ngayon sa Pinas, so no choice siya.
Awan tumbukan na ito. Awan Dati ang, ah, dati ti imit.
Kakain siya ng gulay at mga isda.
Ngem dito, ay, kwarenta, libo dito. Ngem dito, no na, well, no natumbok, quinse, quinse.
<laughs> So, mamaya, after nilang magluto, so kakain kami, magla-lunch.
Yan. Ay, pati na dito.
Sama-sama na kami dito later. So, yes, see you later again, mga amazing people.
Ah, ten five pare. ten thousand five hundred.
Diba na?
Mm.
Tilapia sa probinsya. Fresh from the farm.
Tilapia sa probinsya.
Fresh from the farm. Ipapakita namin dito kung saan yung fish pond nila.
Mm.
Uncle, nandito kami ngayon. So, ito try naman ni ni Big Boss dito sa province ng Ilocos Norte.
Mm. Holy cow.
Yeah, with the kalaba. Ay, kalaba. Baka. Ayan o. Anak niya, may anak.
Mm.
Ayan, may anak. Ay, dabin ina ni.
Ala ko na na.
Nang bini.
Ito? Uy,
Ito ini.
Uy, may dragon fruit.
Mm.
Ito oh, yung fish pond. Ito ang fish pond nila, mga amazing people. Ayan, ito ang fish pond nila.
Dito nang galing ko yung mga kwan.
Yung, ito, galing dito yung inihaw nila.
Iniihaw nila.
Uh.
Mm, marbata.
Ay, marba ka no.
Pasti ka.
Marba.
Ikaw, ay.
May mango sila. Halika, love. Mahuli na si Raymart. Alam na naman niya yan. Dito na isa dati pa. Ayan. So, papunta tayo dito sa taniman nila ng palayan. Ayan. Dito sa bukid, masarap ang hangin.
What?
Ayan.
Ay, atan ni. Adda, pisikol.
Ay, ayan na.
Tada ba ba?
May bisikol dyan. Dyan sila kumukuha lang. Bisikol. Ito, may mga talong, pero konti. Kasi tagulan na eh. Konti lang ang talong. Ayan. Ito, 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 yan. Lahat ng mga nakikita ninyo. Meron pa dito isda.
Mm.
Ayan. Ito, isda, isda.
Kalamansi. Kalamansi.
Ayan. Anong masasabi mo? Love.
Buhay probinsya.
Anong masasabi mo dito, buhay probinsya?
Farm life.
Ha?
<laughs> Farmland. <laughs>
<laughs> Farmland. O M G, farmland. Pinaalala mo na naman ang farmland.
No, sabi ko farm life.
Di ba yung farmland?
Atan, atan.
Oh, nandito pa. Marami, oh. Ayan, kakatanim lang nila. Ayan, ayan, yan, yan, yan. Ganyan lahat yan ng mga yan. Tanim nila lahat ng mga yan nila, uncle. Ayan. Ito na lang, tatamnan na lang nila to. Ayan. Bilis nila, oh. Doon pa, sa kabila. Ayan. Tapos may mga kalamansi sila. Ayan.
Palay din yung ano dito.
Kalamansi. Moy, gala tayo kalamansi. Darakkel. Ni?
Makakuha ko mapagalam. Giri gagawat.
Kalamansi.
Giri gagawat.
Di ni. Di kita.
Hmm, magawat ko yan.
Tesupin nga iyawid di.
Wala, nariga magawa lang kita.
Ayan, oh, kalamansi.
Nagngangato mo dapat kumata pinudan doon.
Meanwhile, meanwhile.
So, ayan, nakakuha na kami ng kalamansi. Ayan, dami. Daming kalamansi.
So, balik na kami doon para makakain. Kasi lunch na. twelve na. Saka kami punta kami sa ilog, maliligo. And then hapon, punta kami ng S M, Laoag, para makapasyal si, si, si Big Boss. Yes. So, balik na kami doon para makakain. So, see you later again, mga amazing people, and happy lunch! <laughs> Hi! Hi! <laughs>
Kayo.
Yes, ayan yung aba, gabi, and then salad na
Gulay.
gulay, and then tilapia. Meron din tayong baka dito, meat, nilaga. Uy, nagugulay siya. Wow! Gulay. How was the gulay? And brown rice. <laughs> With sabaw. Ayan. May mas deyo tatay data. Kinono.
Meanwhile, meanwhile.
Ayan, so nandito na kami sa ilog. Eh, maliligo muna kami mga amazing people para ma-experience din ni Big Boss. <laughs> Pa-experience natin ang provincial life. Ang buhay dito sa probinsya. Ayan, dyan. Pwede ka dyan maligo. Ayan, nandun si Uncle, pinsan ni Papa. Tapos dyan. Ay, dyan tayo maligo. Ayan. Oh, ang linis. <laughs> Ayan, ang linis, oh. Uy, ang linis. Dali. <laughs> Kumusta ang ating experience?
Oh no, look at that.
<laughs> Eh.
Go.
<laughs> Swimmers.
Swimmers, swimmers.
<laughs>
Swimmers.
Yay.
Yay! <laughs> Huwag mo ko hawakan.
<laughs>
Ang lamig mo. Ah! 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 Ah, oh no, lumulubog ka. Ah! Oh no, asawa. No! No!
Oh. Oh.
Oh no, asawa. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Nay.
Wait lang.
Todo mo lang.
Ay, oo nga. Eh.
Float. Awan, nagalandan.
Kuha tayo ng talbos ng kamote.
Kamote ata. Ganung kangkong.
Ay, kangkong ba? <laughs> Talbos ng kangkong. Dami oh. Talbos ng kangkong.
Meanwhile, meanwhile.
So, umulan na. Ayan, uwi na kami. Umuulan na. <laughs> Umuulan na siya. Ang lamig ng tubig. So, uwi na kami, mga amazing people. Uwi na kami doon kila Uncle. Lamig. Malamig yung tubig. Uy, umuulan na dito. Umuulan na. I'll see you later again.
Many hours later.
Paulan.
Meanwhile, meanwhile.
So, nandito na kami sa bahay nila Tita Bernadette, pero wala siya. Nakabalik na siya sa abroad. So, si Mai na lang saka si Uncle. Pero ang daming, daming bunga na ng Ano nila, oh? Avocado nila, grabe. Ang laki pa, oh. Bibigyan daw kami. Yay! Ayun, bibigyan daw kami. Thank you so much.
Meanwhile, meanwhile.
Ah, anong masasabi mo? Oh, nandiyan na pala eh. Magmarites muna tayo. <laughs>
Pa-picture ka man niya.
La!
Alam mo na tinidor mo.
Yes! Dito na ang aming pagkain. Finally! Pa-picture na lang kami ni Kuya. Eh, ano mo kasi yung baso mo ba? Doon oh, lagay mo doon sa kabila, ganyan. Ayan. So, we're here at S M City Laoag. And dito na kami mag-dinner, mga amazing people. So, ito na.
Hindi ako meron papa.
Ayan. So, nag-avail kami ng P M C, yung two five nine nine. So, dalawa na yung drinks niya. Ayan. Bago kami uuwi, kain muna kami. So, happy dinner, mga amazing people. Yes, happy dinner. Happy dinner. Happy dinner. That's it. We're going home.